Sa mga bungal. Bungal talaga, ha? Okay. At walang ngipin, ha? Kakasa ba kayo sa tinaguriang Pustiso Challenge? Talaga naman, ha?
Ay, matindi.
Yan po ang hamon na pinakawalan ng vlogger mula sa Tanauan, Leyte na si Anthony Palos Garces. Naisipan ni Palos ang Pustiso Challenge dahil siya umano ay nakaranas ng pagpalya ng kanyang pustiso <laughs> sa harap ng maraming tao.
Hmm.
Why not, Choknat, ha? Partner Jigo, hayaan nating si Palos na ang magdetalye sa atin na nasabing insidente at kung gaano karami ang natutulungan sa Pustiso Challenge.
Yan.
Makakasama po natin si Anthony Palos Garces. Magandang umaga, Anthony!
Magandang umaga po, ma'am. Sir Diego po.
Uy, kumusta ka na? Kumusta ka na?
Ah, <laughs> okay naman. Medyo <laughs> nakaya naman po yung ano natin ngayon, pustiso.
<laughs>
Ah, <laughs> opo.
In fairness, oo. Uy, kwentuhan mo kami dito. Bakit mo naisipan tong Pustiso Challenge?
Actually po ma'am, ang nangyari noon, last December, may nag-ano po kasi sa akin ng mga pamasko ba, namamahagi ako ng mga spaghetti, yung ganon. So sabi ko, pagkatapos ng Pasko, ano kaya yung pwede kong maibigay na maaring tulong ba? Tulong. So that time, iniisip ko, bigla akong napabahing, eh, palagi nang <laughs> nangyayari naman niya sa akin pag nababahing, halos yung hinahabol ko yung <laughs> pustiso ko.
<laughs>
Naluluwa, minsan pag kumakain ako ng burger, sumasama. So naisip ko tuloy si Adonis Mercado kasi way back in 2019, nag-ano na rin ako sa kanya, nag-offer na rin ako sa kanya na i-ano ko siya, i-sponsor sa pustiso. So by 2020, nagkaroon ng pandemic.